Mm, ginataang uh, alumahan. Yan, ito ba? Lalagyan natin siya mamaya ng talong. Kailangan ma-dry muna yan or matuyo muna siya. Tapos, ha, ako siya, ano guys, ilalagay yung isang gata and then the talongos. Yung ibang ricado niyan guys, hindi po ako naglalagay sa ilalim sa yung luyas, buyas, bawang nasa under po and then yung mga asin paminta yan nakahalo na nakamix para yung lasa niya guys ah uh, masipsip nung isda ba so ayan lang that's my version of ginataang alumahan, or yellow pin tuna tawag nila dyan so ayan that's my ulam for tonight and tomorrow morning <laughs> tamad mamalingki ang person so ayan check check nyo na siya guys That's my ulam version for tonight. Thank you guys. Ayan. It's masarap. That's my favorite. Ginataang. Alamahan. Gusto-gusto ko yan. Tapos kakain ako. Nakakamay. Wow. Sarap.